Inaanyayahan ko po kayong lahat ng mga deboto ni San Agustin na pumunta dito sa kanyang pangdayosesanong dambana dito sa Tanza upang mamintuho kay San Agustin. Tinitiyak ko sa inyo na si San Agustin hindi magpapabaya sa inyo. Somehow, meron at meron kayong biyayang tatanggapin sa tulong ng panalangin ni San Agustin. At nais ko rin kayong anyayahan na magtungo dito sa kanyang dambana any time of the year. Kasi wala namang restriction kung kailan kayo pwedeng dumalaw dito sa aming dambana. Anytime, you are welcome. At kung sakalit malaking grupo kayo, pwede kayo makipag-ugnayan sa aming opisina para sa gayon, meron namang mga sasalubong sa inyo para i-welcome kayo at ikwento sa inyo kung anong kanilang karanasan sa pangangalaga ni San Agustin. So sana po ay dumalaw kayo dito sa aming parokya. Parokya de Santa Cruz, Pandayosesanong Dambana ni San Agustin.